Magandang umaga po mga FarmVin. Dito tayo sa ilog po. Ay mag-i-spray po tayo ngayong umaga ng ating sitaw po. Gawa ng kinain po ng mga uhod. Yung mga dahon ay kailangan spray po natin. Ay dumaan po ako dito sa ating papayahan, puno ng papaya. May nakita po ako, tinuka ng uwak, ay sayang po. Ay dito. Tanggalin lang po natin yung ano, yung pinagkainan. Ay, sayang po, hindi natin nabalutan ay. Oh, kakasayang. Hmm. Bibigay po natin pala sa baboy ito mamaya. Ari po, pwede po mga FarmVin. Oh. Merinda po muna. Ay, may buto pala. Ay, pupunla ko pala doon. Aray, ating dadalhin po mamaya kay Bunso. Babawas lang po tayo. Mahilig si Bunso na rin. Pero yung buto po ating kukunin. Ating pupunla po doon sa may harapan ng ano natin, ng dampa. Para may papaya po tayo doon. Kung sisibol. Sana sumibol po para may papaya doon. Tatanim tayo doon. Bibihira po rin ano ay. Magkabuto. Magkabuto. Masarap po aray, kalutungan. Mm. Yung balat naman po, kakain niya ng suso, saka nung mga katang. Kaya okay lang po ditong magbalat sa ilog. Nabubulok po yan, ay huwag lang po yung mga plastic. Mm. Mm, kain po. Mm, tamis po. Mm. Dadaan natin mamaya ito. Dito muna. Mm. Maganda po ang ating panahon. Mainit. Sarap po. Padalawang tangke na po tayo mga FarmVin.
Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo. Nakawalong plat na po tayo sa isang tangke na i-sprayan po. Ayan, ang dami pong ano, yung hulipan mga kaparmbin. Dito sa ating tanim na sitaw. Ang dami pong nangain. Mga tipaklong po, hindi po pwedeng hindi po mag-spray tayo. Gawa ng uubusin po yung ating mga tanim na sitaw dito. Yan po, oh. Ang dami pong ano, maninira. Ah, ah. Yan, oh. Tamo po ang ano, ang dahon yan, oh. Mga butas po yan, oh. Butas. Doon po sa unang mga plat natin, pagkakadaming hulipan po. Yan, ang sayang. Hindi po kaagad natin na-spray. At tayo nga po ay ano ba, naging abala dun sa pestahan po. Pero ayos naman po. Nakaraos din naman yung pesta po. Sila inay po. Kaya lang ay hindi natin na-spray nga ari. Ngayon lang po. Huhuli pa na lang po natin mamaya yung iba na walang tanim. Sayang naman po kung may bakante. Malalago naman po yung iba, oh. Tuloy na ito. Lalagyan lang po natin ng kaunting pataba ito. Gawa ng medyo dilaw po. Nakatapos na po tayo mga kaparmbin. Bali nakaapat na tangke po tayo sa ating pag-spray po ng sitaw. At uh, tayo po ay kukuha ng mais po din eh, sa ating tanim. Naglaga po si mami ng buto-buto kanina umaga ay lalahukan daw po natin ng mais po. Titingnan po natin kung may laman na. Kung pwede na po. Yung iba. Pero ito, bibinhiin natin itong nakatayo po. Ang ating kukuhaan po yung nakatumbalaang. Kung mayroon. Ito. Manamis-namis ito ano po. Nilagang buto-buto po para sa pananghalian na may mais. Yun. Pwede na po ito. Mga ilang piraso lang po mga kaparmbin. Pwede na yan. Yung mga nakatayo ating bibinhiin po. Aray, tagilid po. May laman na ito.
Ayun. Hmm. Pwede na po. Meron pa. May rin po pag may tanim nga ay. Oh. Mapapakinabangan natin. Magtatanim po ulit tayo pala nito. Ano ganito? Oh. Meron pa. Ay, wala pa. Ito. Siguro. Ay, meron po. Oh. Nakatumba lang eh. Yan, pwede na. Ito po, bunhiin natin oh. Yan, oh. Maganda yan. Ayun, nakatumba oh. Ay, maliit pa. Ito. Yan, ayos na ito. Yan po, oh, limang piraso. Pwede na po ito. Limang piraso mais po ang ating nakuha. Tapos ang sitaw. Lalahok po natin. Tapos talong po. Hmm. Lalahokan po natin ng buto. May ano po, oh, patula. Dalawa sa isang araw po. Medyo maliit pa. Masarap po siguro may buto ng kibal po. Manguha po tayo. Lahok natin. Masarap ito. Oh. Sa nilaga, masarap ito. Sariwa. Ang daming patula po. Oh. Yan. Ayan pa oh. Masipag po pala itong ano, mamunga. Patula natin dito. Nung isang araw, dalawang piraso po nakuha ni mami dito. Na malaki. Dito galing oh. Yan. Magkatabi dito. Masarap daw po yung ano nito, talbos ng patula. May nakapagsabi po sa atin. Yung pinakatalbos daw po. Yung talbos po niyan. Oh. Ito, yung dulo nito. Ito po, yan. Siguro bulang lang din po ang luto. Yung ganito, oh, yan.
Ayos na po. Ito oh. Tayo pa uwi na. Pwede na yan.
Aso!
Na si Bunso oh. Bakit Bunso?
Ganda ng aso!
Nasaan?
Talong daw, talong.
Mayroon ng talong. Na si Bunso po, sumunod po oh. Toy.
Hello po. Saan nawala yung aso?
Pagod ka Totoy.
Ang ganda ng aso, kulay brown.
Tara. Tara.
Ang ganda.
Na si Kuya, Kuya.
Hello po, ang cute ng aso.
Bakit ka sumunod, Totoy?
Baka daw ikaw natutulog, hindi namin.
<laughs> Hindi natutulog ba? Natutulog ba gang ako'y nag-spray ah?
Ayan yung pangpalakas ng gagamba, oh.
Hmm.
Di, di ba, de?
Ay, oo.
Yan yung pagkain yan.
Nag-spray ako eh. Mm, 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 mm. Oh.
Ako, nauko.
Oh.
Nadulas ako dito, oh. Ganun.
Sumunod po yung dalawa oh.
Sali. Hey!
Sawa po sa tubig oh. Patubig po nating ano, tubigan. Sino nasa atin, Otoy?
Mabisita.
Mabisita?
Hmm.
Hmm.
Ano ni? Bisita ni Husky.
Hmm.
Ni, hindi, bisita ni Mama.
May bisita daw po.
May napunta tayo galing dito.
Wala.
Wala.
Liligo kayo, Otoy.
Hindi, ako.
Sige, ligo.
Ako!
Maganda ang tubig, oh.
May nangain ng papaya doon, oh.
Sige, kanina.
Sino na nga?
Kuya.
Sino, kuya? Uli.
<laughs> Oh, ligo na, Otoy.
Ayaw ko maligo dito.
Sige, ligo, ligo, ligo.
<laughs> <laughs> Hmm, laki.
Sige, sige, sige. Yo, si Bunso po.
Diyan, yan.
Mababaw po yun.
Oh, hindi.
Hmm.
Maligo na.
Mababaw po. Hmm, sige.
Uy!
Yan. Liligo po yung dalawa. Sige, babad muna kayo.
Let's go.
Ligo, ligo. Hmm. Mababaw po naman yan. Hanggang tuhod lang nila yan.
Kanina, te. Nagpunta kami dito, oh.
Oh.
Last night. Nagbagsak din dito.
Naiwan ko po yung isa doon. Mamaya ko kukunin.
Nagganito kami, oh.
Kukunin ko oras sa baboy po.
<laughs> Tang, tang. Paligo ako.
Ligo, ligo.
Wah!
Bunso, ligo.
Wala. Ah! Ah, laka!
Lakas!
O sige, ligo na, tara na. Isa na lang, isa na lang, dali. Yan, ligo po mga kaparmbin.
Wala! Wala!
Ligong uwak po yung dalawa. Walang sabon. Uwi na po tayo. Tara.
Let's go! Saan tayo mataan, be?
Diyan sa baba ito eh.
Baba.
Saan ba kayo dumaan?
Dito sa baba.
Sige.
Dito.
Yan, may bisita po tayo. Yan. Nakita-kita po. Ano? Hindi ka nagtatagay?
Ayaw naman magtagay eh.
Ah.
At mabiyahe din
Bawal!
Ah, yan si ate oh.
nata rin mga rin maya.
Bawal ang tagay.
<laughs>
Ay, saan nando ka pala niyan? Dalawa?
Oo, oh, akala ko natutulog.
Hindi kayo sabi sa'yo pupunta doon.
Sabi, sabi ni Hani, baka tulog ang tata, pap, daddy mo.
Akala ko, hindi nagtulog.
Hindi, ako nag-spray.
Up. Bukas.
Nagligo sa ilog.
Ade.
Naligo, ligong uwak.
Bukas.
Walang sabon eh.
Ari na po yung aking nilalaga ka rin ng karne nung si daddy po ay nag-i-spray. Ay pagdating po ni daddy, may dalang mais. Inilagay ko po. Mais na puti. Ari po yun doon sa natumbang mais. May laman din pala. Lagyan ko po sitaw. <laughs> Masarap. Ang bulalong sitaw lang. <laughs>
Ilaga na to.
Kukwentahin ko lang. Ito na po.
Ang ginamit.
Ha?
Ang ginamit.
Oo.
Para ka tayo bisita, mga sino eh.
Batangas po.
Video.
Siyempre, para ikaw ay mapapalo din. O, follow niyo po siya sa
Bye.
Ba't hindi ko yan
Follow
Facebook.
napapanood?
my Facebook.
Sa YouTube nga.
Ay, sa YouTube pala.
Mm-mm. Search mo sa YouTube, FarmVin.
Oo, napanood ko yan.
Hindi ko napapanood sa, eh, kasi sa Facebook lang naman ako.
Pag minsan nag-share ako, tapos hindi, hindi, minsan nag-share ako sa Facebook.
Bihira ako sa YouTube.
Pag pinindot mo gano'n, automatic lilipat sa Facebook, sa YouTube.
Yan guys, may ano, may pabaon.
May pabaon.
Mm. Oh, hala, dala ang inyong baon.
Aha! Ang dami!
Tanim pa ano?
Wala po kasi sa amin ganito.
<laughs> Puro semento na.
Walang tataniman.
Kung kaninong bag yun.
Akin yun.
Ingat.
Salamat sa gulay.
Uy, ingat kayo. Sa biyahe, dahan-dahan, makakarating din.
Sus, yan. Ma maano nga lang yan, ma dahan lang siya.
Dahan-dahan lang. Mm. Wag na ba't laging makikipagitgitan sa ano.
Wala namang, ay, sa highway. Oh.
Mm. Dahan-dahan lang at makakarating din. Wala namang contest ng pabilisan eh. Di ba ka?
Honey, bye-bye, love you.
Mm, dahan-dahan ka, tiyan-tiyan mo.
Salamat, busog. <laughs> hindi, hindi ko na nga naintindihan kanina nung slide tayo.
Oh, wag mo lang iuupo yung pet mo.
<laughs> Hindi man, hindi man kami na ano, ay umi-slide lang yung puwit na.
Hindi ka maano, paalang. Tapos na iyan, oh.
Sabi ko yan, kalayasan ng buntis.
Ilang buwan na ganyan? Ilang buwan na yan?
Ha?
Ilang buwan na?
Dalawa mahigit.
Oo, ingat ang ingatan niyo.
Yan, may bit-bit pa tayo. Sa, pero hindi naman siguro madumi.
Uy, bawal siya yung talong.
Ha? Hindi!
Yung kakakain ng talong.
Maniwala ka doon, kasarap-sarap nito.
Alvin, uwi na kami.
Babalatan. <laughs>
Oo.
Kanin. Nasaan ang kanin?
See you next.
Oo.
Ang taon?
Ah, si Alvin! Alvin! Thank you!
Nandyan!
Nandyan na.
Andiyan ba?
<laughs>
Ha?
Thank you!
Oo.
Dami na bitbit.
Sa, sa twenty-five daw, may pabinyag.
Pag, pag uwi na, pagbalik namin dito yung malaki-laki na dadalhin namin sa sakit, yung
twenty-five na.
May pabinyag ng apo.
madaming marami.
Ah.
Aldabok lang daw naman yun.
Di ba kapag nakita madami?
Pag napagbalik mo, laki-lakihan mo sasakyan mo para pati saging, dala.
Oo. Sino?
O kasya baga.
Pati ni, oy, pati niyog, madadala mo.
Ah.
O, magdala ka na rin ng panggata.
Dito.
<laughs>
Oo.
Sa organic ko yan. Panlawak sa ano,
Gabi.
Hindi na
lupa.
May gabi doon ba doon?
nakapagbuko.
Wala din gabi sa inyo, no?
Ay, oo.
Wala.
Bilang.
Bibili.
Gabi, bibili.
Dami doon, ano ka, San Fernando.
Lahat nga bili. San Fernando.
Madami.
Sa bahay, maganda yung gabi sa bahay, hindi
Ay, kaya.
Pakain sa baboy yun.
Makati.
Nasaan ang helmet ninyo?
Ha?
Nasa to,
Nasaan ang helmet?
Nandun sa bahay ba?
Doon sa
Santo Tomas pa.
Ay, doon.
Nakilatumaye.
Dandahan at ang buntis.
Kami nga ni Hanin, nandito sa Tagkawayan, hindi kami nagkakagalaan. <laughs>
Kung hindi pa dumating ang galing Batangas, hindi makakaparin eh. <laughs>
Kaya ko na nga din eh, sabi ko.
Saan kayo nagkakami naglalakad?
Doon sa taas na, oo.
Oo nga, mapangit.
Mahirap dyan.
Mm.
Oo. Baka kayo magtalsikan.
Bye-bye!
Bye-bye.
Sige, ingat kayo, ingat.
Oh, dahan-dahan lang, Joe ah. Dahan-dahan lang sa ano, highway.
Malapad pala ang gulong niyan, ano. Oo. Yan, kain na po mga FarmVin. Yun po ay barkada ni mami nung college ba?
Mm.
Yun po.
Best friend ko po yun.
Mga best friend po yun. Eh, galing po ibang bansa yung isa doon.
Galing po Kuwait.
Oo.
Tatlong taon.
Kain po mga FarmVin, oh. Ano po?
Naubos na po ang mais.
Buto-buto. Mm.
Ay ayaw pong magsikain. Ay di hinirang ko po yung mais at pinamerienda ko sa kanila.
Buto-butong karne po. Mm. Utoy! Ate, kain natin, ate.
Ay, pinakain ko man ng ano, champurado.
Kain na.
Tapos yung ano, kanin kanina.
Nagmerienda. Ano oras dumating?
Oo.
Ay, naulan, oh.
Bay, kakaalis mo lang.
Ah.
Dumating nga rin si Maring Liit.
Magano?
Eh, kasama ni paring Alex.
Utoy.
Pumick up ng niyog, ay ng baboy.
Saan lugar?
Pataas.
Anong baboyin?
Ay, Tagalog ata yun.
Native? Oh.
Ay, pagdating din eh, wala siya matambayan. Nasabi nung isang kasama na dito ang bahay ko.
Mm-mm.
Ay, di nagsinsay. Di pinakain ko rin.
Nang.
Ay, kung ano yung nakain.
Ah, kain po.
Tuwan-tuwa nga. Gusto ko pumunta sa gulayan. Sabi ko, Ilay, di, sa isang araw ka na lang kako bumalik.
Ah. Mm-mm.
At kako hindi ko maiiwan aring mga are. Eh, hindi man pupunta are dun sa gulayan at mga nakasapatos.
Matawid ng ilog.
Nakatawid ng ilog.
Ang sarap po ng luto ni mami.
Babalik daw yung mga yan sa twenty-five. Si ano.
Nang nito, December na.
Sila, oo. December twenty-five, may pabinyag daw yung apo.
Hmm.
Yung pamangkin.
Paslit na.
Oo, may pabinyag nga daw.
Hmm. Apo na ino.
Yung apo ko.
Hmm.
Inaanak ko sa binyag. Kauna-unahan kong inaanak sa binyag.
Sa Rizal.
Mm-mm.
Otoy, kain na.
Ay may asawa na at may anak na.
Kain kutsara may siya, Otoy.
Okay na.